Ano?
Bitawan niyo ako.
Yung titulo doon sa pantalon niya.
Parang sila kinakampihan niyo eh. Bitawan niyo ako. Bodyguard ko kayo eh.
Oh, walang titingin, walang titingin para walang mahawa, ha?
Teka, teka. A- ano kaya yung mahika na ginamit dito ni Big?
Vava, wag mong tanungin ang bata. Hindi siya dapat na-expose sa mga ganitong mahika.
Ikaw ang dumiskarte.
Eh, paano kung magkamali ako?
Oo nga, baka lalong lumala si Mamita.
Tagal pa ba?
Sandali na lang, ha? Ayan na naman, napatingin na naman, nahawa na naman ako. Sabi ko, titingin eh.
Darling, sige na, baka naman pwede mo munang tanungin si Big kahit sandali.
Bebe!
Po.
Sige na, kunin mo si Big sa kwarto.
Opo.
Bebe, bilis.
Ay, Big.
Ah, uh, Big, naaalala mo ba kung ano yung binasa mo dun sa libro?
Parang page thirteen po.
O, page thirteen, thirteen.
Bilis, bilis, bilis.
Ito, ito na, ito, ito. Ay, ito, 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 ito. Igisa sa bawang at paminta ang bagoong.
Ha?
Ay, mali! Page thirty-one po yata.
Ito, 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 ito. Nosferati reversa mamaum.
Mm.
Nosferati reversa mamaim.
Mm.
Nosferatu reversa mamaum mamaw.
Mm.
Uy!
Huh?
Mm. Huh. Mami? Darling, bakit naging si Big ka?
Que barbaridad!
I know, right?
Que barbaridad talaga!